Binulabog ng sunod-sunod na putok ng barela ang paghahain ng Certificates of Candidacy para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa bayan ng malabang sa Lanao del Sur. Bayulat si Claire Gighe ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur. Sa kasagsaga ng paghahain ng Certificates of Candidacy para sa mga tatakbo sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections, na naalarma ang munisipalidad ng malabang sa Lanao del Sur matapos magkagulo at magkaputukan. Ayon sa Lanao del Sur Police Provincial Office o LDS PPO, nagkaroon ng indiscriminate firing sa ikaapat na araw ng filing of COC noong Agosto at 31 sa Municipal Hall sa Barangay Chinatown banda alas 11.30 ng umaga. Ayon kay LDS Public Information Officer, Police Major Alina Edmoner, nangyari ito dahil sa kagustuhan ng ilang kandidato na maghain ng COC. Kahit pa may ipinapatupad ng scheduling ang COMELEC dahil sa dami ng mga barangay sa bayan. Bukod dito, Uh, ito po yung mga strategy ng mga magkatatunggalin mga parang discernment. Uh, Nagpapotok sila daw uh, para takutin yung mga ibang mga uh, magpapile ng COC doon sa municipality um, si of Malabang. Kasunod ng insidente, pinangunahan ni LDSPPO Director Police Colonel Robert Dakulan ang mabilis at agarang monitoring at security coverage. Kasama ang mahigit dalawandaan niyang tauhan, ang Regional Command Group at mga sundalo para matiyak na magiging maayos ang natitirang mga araw ng COC filing. Ayon pa sa LDSPPO, natukoy na ang mga partidong sangkot sa kaguluhan pero hindi pa nila mapapangalanan dahil patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng malabang municipal police station. Siniguro naman ni Muner na walang namatay o nasaktan sa insidente. Dagdag pa niya, tinatalakay na ngayon ng command group kung mapapabilang ba ang bayan ng malabang sa election areas of concern sa probinsya. Sa ngayon, umaapela si Moner sa publiko na patuloy na makipagtulungan para mapanatili ang maayos na halalan sa Oktobre at 30. Kami sa PNP ng Land sa People Malabang. sana maging po tayo Uh, sana hindi na tayo ma uh, uh, sana makakatulong po tayo sa Peace and Order sa uh, municipality of Malabang. Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lana Rosur, para sa bayan.